Hello, hello, hello sa inyo mga kapatid. Good morning, good morning. Ito po ang iyong Luka Baklang Gasping. Bonggang-bongga, bonggang-bongga. Bonggang-bongga talaga. Hmm. Year twenty twenty-five na po. Kumusta po? Ano nangyari sa inyo noong nakaraang taon, twenty twenty-four? May nangyari ba sa buhay nyo? Kayo ba ay nakabayad mga utang nyo? O nahiwalay nyo na ba yung jowa nyong ano, lalakero? At yung girlfriend, yung boyfriend mong babaero, baklalero, may bakla? O nakagawa ka naman ng New Year's resolution mo? Yung mga, yung mga bagay ba na ginagawa mo noong nakaraang taon na hindi mo na ginagawa ngayon? O alam nyo po, sa totoo lang, talaga ng bawat taon ay gagawa tayo, mag-prepare tayo ng mga bagay na parang i-excite natin sarili natin na para ba, ay sana mangyaring gano'n, ay sana ganito ganoon, o di ba? Walang masama, walang masama na maghangad o mangarap. So, sabi nila, pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan ba? Bakit? May mahal ka ng iba? O di ba ang sakit? Basta, habang may buhay, may pag-asa. O, sa mga naluluka-luka dyan, o mga nababaliw-baliw na dahil sa mga problema sa buhay, tumigil ka, sasampalin kita. Hmm. Kala mo ikaw ang nahihirapan. Ang dami-dami dyan. Meron pa nga dyan yung mga nabuntis ng mga boyfriend, iniwan. Hmm. Tapos yung mga ano, yung mga, ang tawag dyan, yung mga, ay, ewan ko. Yung mga ano, yung mga, akala mo mga santo, nakakurbata pa. Tapos, akala mo angel. Naalala ko tuloy sa Baclaran. Nung naano ako na, na, ano tawag dyan? Na scam ako. Half million yun, five hundred thousand yun. Pinagputahan ko pa yun sa, ano, sa abroad. Oh. Mm. Talaga namang lahat ginawa nila para maakit nila ako, na i, ano ko yung pera ko sa na-invest ko. Kaya kayo mga kapatid, huwag na maghangad ng kung ano-ano. Huwag na kayong maghangad ng uh, maraming pera, kung ano lang sa, kung ano daan, yes na lang. Huwag na kayong sumugal na kasi invest nyo, ganun, ganun, ganun. Ako, delikado. Tignan nyo ako, twenty thousand lang nakabayad dun sa fifty, ano ko, sa aking five hundred thousand. Nagtiis ako sa dahil nasa sa, sa abroad. Nagtiis ako sa kung ano-anong mga sauce sa kusina ng mga kasama ko. Yung kinakain ko yung mga sauce nila para makaipon ako. Oo. Nagtutor-tutor ako ng mga bata na Arabo. Dalawa yon, two hundred dollars ang isa. Oh, para lang magkaroon ng extra. Extra income. Oh. So, tutor-tutoran, oh, basic in English lang. Oh. Ganon. Kung alam mo na yung basic ng English, pwede na rin yun. Matututo na yung mga bata sa'yo. Oh. So lang po, ah. Year twenty twenty-five na, sikapin po natin na uh, iahon ang ating mga sarili, ang ating mga utak sa mga nagdaang problema, sa mga paghihirap, at mga sakit ng kalooban. Kung masama ang loob ninyo at talagang parang hirap na hirap kayong uh, sumabay sa agos, manahimik ka kayo, sampalin ko kayo eh. Oh, gawin niyo ang lahat Mm. Mm, ganyan, ganyan kayo, may mga anak kayo. Oh. Kung wala ka pa ng mga anak, binata, dalaga ka, yung mga magulang mo. Oh. Pakita mo sa kanila na ano ka, matapang ka, na magaling ka. Huwag kang baliw, huwag kang luka-luka. Oh. So wish ko sa mga ano sa mga tao ngayong twenty twenty-five, sana maging progresibo ang ating uh, bagong taon. At sa mga tao naman na nagawan natin ang mga kasalanan, o hindi sinasadya ang mga kasalanan, o mga hindi alam ng mga kasalanan, ay pag-isap po natin na patawarin nila tayo, o patawarin nyo na yung mga may ginagawang mali sa inyo, para gumaan yung kalooban niyo. Huwag kayong magdala ng mga galit, buotin na nakit, sama ng loob. Masama yun. Nakakaano ng isipan yung kaya kung ako sa inyo, maging happy lang kayo pag nalulungkot kayo. Yan, ah, ako cellphone yan, kaya sumakit sa mga ka-cellphone. Basta gumawa kayo ng mga paraan na makakalilibang kayo. At sikapin ninyo na mairaos ninyo ang mga uh, duty niyo sa buhay, o katulad ng kuryente, tubig, upa ng bahay, pagkain sa araw-araw. Magtiis kung anong meron, huwag yung araw-araw gusto nyo naman baboy ang ulam, ano ba naman kayo? Huwag naman ganun. Pwede naman ngayon baboy, bukas manok, susunod isda, susunod naman gulay, susunod naman tuyo, susunod naman, ano, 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 pili nga ng baboy araw, baboy, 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 araw-araw, sige, nagreklamo kayo sa batok nyo. Tingnan nyo ako ha, mga inamis kayo, yes. O siya, babush.